Kabit natin. Yan, ito lang yung kabit. Higpitan mo lang yung pinaka ano niya, raskas niya. Dito sa ilalim. Kailangan mahigpit din kasi. Kamay lang yan, pwede na. Yan, tapos ito, dudugtong natin yan. Kailangan yung ano dito nakakabit, yung itim na goma, para hindi lalabas yung tubig. Yan. Tapos, higpitan natin. Asan yung pliers ko? Ah, ito yung pliers. Higpitan natin. Lumipit pa rin dito tubig sa ilalim. Yun. Ayan na. Ito yung ginamit natin, Teflon. Saka ito. Buksan na natin. Okay na. Wala nang tulo. Hmm. Bale, ito yung pinagpalitan ko. Oh, ayan, oh. May biyak. May biyak pa dyan, oh. So,